Hi, good morning mga lalabs ko. Kararating lang namin dito sa condo, dito sa harap lang ng Mall of Asia. At eto nga, pagod na pagod ako kasi walang tulog, umaalog yung bus, kaya maalog din yung utak ko. <laughs> Tapos, para akong lasing. Masakit ang ulo ko. Ah, ayun, ah, ipakita ko sa inyo yung condo para kung gusto nyong ah, magstay dito sa condo, sa harapan lang ng Mall of Asia, malapit lang. Um, kung gusto nyo mag-shopping ng maramihan, malapit lang din. So, yeah. Dito na rin kayo mag, mag, ano, mag-check-in. Okay? Love, love, love. Sige na, i-tour ko na kayo. Tara! So, ito guys, pwede kang magluto. Dito, yung sink. So, ayan oh. Ito naman yung C R. Yan. May washing machine. Pwede kang maglaba dito. Ayan. At ito yung shower. Maganda dito, mga beshi ko, kasi nasa harapan lang ng Mall of Asia yung condo. At yan ang aking mahal na asawa. Say good morning.
Oh, good morning. I'm tired. Huh? Bus all night. Okay.
<laughs> Tapos ito yung table, kitchen table. May T V. At ito naman yung sala seat. Yan yung luggage namin. At may electric fan. Pasok naman tayo dito sa bedroom. So ito yung aming bed. Malinis siya mga beshi. At nalamshi dito. May cabinet. Pero hindi ko nilalabas yung mga damit ko kasi aray ko po, sorry po. <laughs> Ayan, pwede niyong ilagay dito yung mga damit.
Pakita ko sa inyo yung Mall of Asia. Ay, nandun pala sa kabila. Basta nandito lang sa ano na to, sa harapan ng building. Maganda rito. Mas gusto ko dito kaysa doon sa hotel na pinupuntahan namin. Ayan, pwede nyong ilagay dito yung mga damit. Pakita ko sa inyo yung Mall of Asia. Ay, nandun pala sa kabila. Basta nandito lang sa ano na to, sa harapan ng building. Maganda rito. Mas gusto ko dito kaysa doon sa hotel na pinupuntahan namin. Ayan, pwede nyong ilagay dito yung mga damit. Pakita ko sa inyo yung Mall of Asia. Ay, nandun pala sa kabila. Basta nandito lang sa ano na to, sa harapan ng building. Ito nga pala, may uh, terrace dito sa condo. Ayan, kaya yun ang gusto ko, may terrace. Malaki din. Ayan oh.